Doon, ang level one twenty. Nakuha natin. May level na tayo dito. Kukuha na natin. At syempre, pagka-check nun guys, pag nagawa mo na yung tansi, natansian mo na, huwag kang maging kumpiyansa. Gawin mo, iskwalahin mo rin to dito. Kailangan naka-eskwala yan. Eskwalado rin dito. And then dito, eskwalado rin dito. Bawat kanto, kailangan naka-eskwala yan. Dito. At double check mo na din. Sukatin mo na rin ng metro. Kantuhan. Metro. I-metro mo yan kung talagang one twenty ba talaga. Double check yan. one twenty.
Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. So fight and fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you want. So fight and fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you want. So give me all the scars, I'm a human being. Cover them with tattoos so you can't see. Knew it from the
Yan, natapos na natin tansian ito dito sa loob. Paikot. Simula dyan, papunta dito. Papunta dito. Baba. And then, paakyat. Yan. Uh, papakita ko sa inyo. Uh, ano natin, silipin. Kung tama ba nga. Ayan guys. So, itong tansi na to.
Yung ito, eskwalado yan. Eskwala na natin yan. Lahat ng kantuhan. Ayos. Yan, dapat naka-eskwala yan. And then, ito. Eskwalado din dapat yan. At ito guys, mapapansin natin, pag tinignan natin, medyo magbabawas tayo dito ng konti lang. Ayan, dito na tayo mag-adjust. Konti lang bawasin natin. At dito, tatamaan yan dito. Ayan. Ito yung bawasin natin dyan. Dito kasi isaktuhan lang yan eh. Ayan. Konti lang, dito lang sa part na to. Bawas tayo. Ayan lang. So dito, wala na yan. And then dito sa taas naman, pansin natin dito, medyo malaki-laki yung bawasin natin. Ayan guys. Ayan. Natatamaan yung part na to. So babawasin din natin to. And then, dito kasi sa part na to, medyo malaki-laki yung tatapalan natin dito kasi ito yung tansi niya eh. Malaki-laki yung tatapalan natin. Kaya medyo matrabaho to dito matagal kasi kailangan natin patuyuin muna to bago natin tirahin ng ano. Pero ito yung pinaka manipis na gagawin ko. Kasi kumpara dito, dito sa ginawa kong to, ayan, ito, ang laki na ito. Ang laki ng tinapalan ko to dito, hanggang dito yan. Halos paikot yan kasi malaki yung gawa nila dito na ano eh, allowance eh. Oo. Pero ginawa natin yan ng, lagyan natin ng concrete nail, alambre, para hindi siya bumagsak. So yan yung, ito yung nagawa natin na bintana. At ito yung pintuan, nakantuhan na rin natin yan. Concrete hamba, nagawa na. Yung taas na lang kulang. So isasabay ko na yan paggawa ko dito sa ginagawa ko. Sa nililayout ko. Ito yung una-una natin na tatapos, yung sa harap ng kalsada. Dito guys, ano to? Ah, one twenty by one hundred ang size dito. At dito rin, one twenty by one hundred, same sila ng size dito sa front. Ito dito sa isa. Dati kasi guys, yung gumawa nito dito, nag-, nag-asintada.
Hindi nila nilagyan ng bintana dito. Naglagay sila dito ng pintuan. Dito. Tinakpan ko na lang yan. Ayan, tinakpan ko yan. At ginawa na lang ako, gumawa ko dito ng bintana. Siyempre, importante meron tayong bintana dito guys. Kasi maganda yung view. Yun nga lang, medyo challenge yan pagdating ng mga ganitong taglamig, amihan. Grabe ang lakas ng hangin dito. Pero isave naman natin yung sliding natin dito na ilalagay. Yung talagang matibay sa panghangin. Kaya ko sinarado yung pintuan dito na inabang nila. Kasi dito magbubutas ako dito ng pintuan. Tagos yan doon sa C R tsaka sa kusina na ginawa nating extension. Yan guys, tuloy natin to sa labas muna. So bago natin lagyan ng tansi sa labas to, titiktikan ko muna yung, yung mga yan kasi medyo mahirap na magtiktik niyan ng sinsil niyan ng mga kailangan nating tabasin kapag meron ng tansi doon sa labas. So yun muna gagawin natin. Tatansian mo, ay ano muna natin, sisinsilan natin yung mga tatamaan. Sinsilan. Saglit lang naman sinsilan. Ulitin ko lang guys, sa pagtatansi, ang una natin gagawin, ang ginawa ko lang dito sa pagtatansi ay pumako ako doon. Ginamitan ko siya ng hulog papunta dito. Ayan guys. At syempre, sa pagdating sa tansi, pag nagumagawa tayo ng bintana, kailangan lahat ng bintana, yung header niya, pati pintuan, dapat pantayan sa, sa main door mo, pintuan. Kaya lahat yan, naka-level yan. At syempre, kinuha ko yung level niyan, papunta dito. Dito guys, kailangan level yan yung taas niya para maganda tingnan yung bintana. Kumuha ko dyan, nilib-, ah, hinulugan ko yan, nakuha ko na yung hulog. At nakuha ko yung level ng bintana galing sa kabila papunta dito. Tinansian ko na yan guys. No? Nilevel ko rin yan dito. Simula dito hanggang dito, nilevel ko. Pagkatansi ko niyan, nahulugan ko din dito, pababa. Dito pababa niya. So nilagyan ko na rin siya ng tansi. And then, syempre, pagdating naman dito, saglit na lang kunin yan. Kasi ang gagawin na lang natin dyan, pag nakuha na natin yung pantay dito sa taas, papunta doon, Susukatin na lang natin yan pababa kung anong sukat ng bintana na gagawin mo. Kung pin-, yung finish na ano. So one twenty, kumuha ako ng one twenty. Pinakuan ko dito. And then, kumuha din ako simula dun sa taas sa level na to. one twenty pababa, pinakuan ko rin dito. And then nilagyan na natin ng tansi. So isang hulog lang yung gagamitin natin. Once na nakuha na natin yung level sa taas, pantay, at yung hulog dito, madali na natin gawin, tuloy-tuloy na yan. Ang ginawa ko naman, bago ako nagtansi dito, sinukat ko rin doon, yung level one twenty, nakuha natin, may level na tayo dito. So, kuha na natin. At syempre, pagka-check nun guys, pag nagawa mo na yung tansi, natansian mo na, huwag kang maging kumpiyansa. Gawin mo, iskwalahin mo rin to dito. Kailangan naka-eskwala yan. Eskwalado rin dito. And then dito, eskwalado rin dito. Bawat kanto, kailangan naka-eskwala yan. Dito. At double check mo na din. Sukatin mo na rin ng metro. Kantuhan. Metro. I-metro mo yan kung talagang one twenty ba talaga. Double check yan. one twenty. At dito rin simula sa baba, one twenty pataas. Kung anong size ng pinto ng bintana nyo, one twenty rin. Yan. Kasi guys, pag maselan to, pag gumawa tayo ng yung kanto ng bintana. Kasi, kunting pagkakamali mo lang yan, hindi yan nakaeskwalado, hindi yan eskwalado, sablay na. No? Mahirapan tayo magkabit ng sliding window. No, yun yun. Mahirapan tayo magkabit ng ano natin, ng bintana. Kailangan eskwalado yan lahat. Ayan. So magtitik-tik na muna tayo. Tignan natin.
Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things.